Hi guys! So for today's video guys ay <laughs> mag-aano kami, magmo-Mortal Kombat kami today.
Babarilin ko siya. <laughs>
<laughs> So ito, tingnan nyo, ito na, mag-uumpisa na yung training namin. <laughs>
Oh, nasa ano kami?
Hello, tunay? Dito talaga tayo? So ayan guys.
I-video mo yung din doon, dyan.
Yan yung mga kasamahan namin. So tingnan mo yung ano, napakagubat. Talagang isusulong kami sa ano, sa giyera. So, eto na kami sa destination namin. So, di ba? Very gubat talaga.
Natakot siguro si Amo.
Be careful. Ayan.
Nakaupo ka naman doon. Morning.
Morning. Siguro.
Ah, yes.
Yes.
Siyempre.
Oh!
Dalawa kami, Ulano.
Thank you. Oh, nakalang Plaza.
Ito, Jobel, Michelle, Michelle Almas.
My friend, my my enemy.
Ah, yes, Plaza. Saan yun sa'yo?
Nandyan na sa'yo, ah, binigay ko.
That's my enemy in my life.
Si hindi, wala ka man binigay. Ayan ka na naman.
Kunin na namin.
Uh, well, si, sino si Lloyd Pascua?
Ito lang Yung, yung ano, yung kanina?
Sir.
Ah, yung si Sir na sabi niya kanina.
Oo. Yung lalaki.
Okay.
Yung dalawa, nanay tawa.
Alin doon? Baka maba, yung si Sir, yung kanina. Ito yung bagong pinakpak.
Madaming kanina eh.
So, ipasilip ko sa inyo yung training namin. So, ayan, stage one to stage four yan. So, hindi ko na masyado ipasilip lahat kasi mahirap na baka ma-restrict tayo. Ano?
Yani, yani, yani.
One, two, hawak ka.
Yeah! Iikot mo nga, be. Ikot mo. Ikot mo, ikot.
One, two, videoan mo.
Wala naman tao. Mm. Sige na. May dadaan.
Baba na, baba na.
Baba na.
Baba na.
<laughs> So, bago kami uuwi, sumasayaw muna kami ng Gibuni. So, di ba guys, halata namang di nagpa-practice ano. So, di ba sabay-sabay kami. Okay, we eat ice cream now. Mmm. Yummy?
Gamot daw ni Hani to.
Gamot saan?
Ubo. <laughs> Galing kami sa concert.
Na.
But this is our certificate.
Mmm.
Best shooter to.
Yes. <laughs> I'm the best. And also this, sa stage, ano, ah, uh, stage one. <laughs> Pinakamabilis. Mahilig siya sa baba na ano.
Shooter, shooter. Shooter ako sa mga.
Yes, sa baba. Ang galing niya eh. Siya yung pinakamataas na grade sa amin sa baba.
Sa sa taas.
Yummy! Magbabalat pa din ako.